Hello po sa ating lahat at ngayong araw nga ay samahan niyo ako dahil gagawa po ako ng mga pa-order sa akin na pork hamonado longganisa. At dahil nga marami-rami to mga manay, kaya naman talagang bakbakan yung gawa namin dito. Kaya naman eto nga, nakapaggiling na kami ng karneng baboy, may taba, may laman. Then nailagay ko na rin yung mga pampalasa para sa ating longganisa. Bali nga po pala ang aking binibenta ay dalawang flavor pa lang ng aking longganisa. Meron tayong garlic pork longganisa at eto nga ang aming bago na hamonado pork longganisa. Then soon magkakaroon na rin kami ng chicken longganisa mga manay kasi marami din ang nag-request nun, at yung aming adobo pork longganisa na hindi matamis. At pagkatapos ko ngang mahalo, ayan, nire-ready ko na rin itong hog casing. Ito po ay bituka ng baboy mga manay na binabad sa tubig at hinugasan muna ng maigi dahil ito po ay maalat. Then pagkatapos ko maglagay ng hog casing sa aming gilingan, ay dahan-dahan na po ako naglagay ng laman ng ating longganisa. Bali ganito yung way ng aming ginagawa. So kung nakikita nyo, ako lang po yung gumagawa rito, pero hindi lang ako po mag-isa dito. Bali dalawa kami rito ng partner ko, siya yung nagbibideo sa akin. Bali pinapakita ko lang sa inyo kung paano namin nilalagay sa aming hog casing yung ating longganisa. Then dito nga mga manay, kailangan talaga is mas mainam naka-hairnet tayo, naka-gloves, lalo na kung pambenta yung ating ginagawa. Pero dito nga sa aming homemade pork longganisa, halos kami rin po, lalo na yung mga anak ko, eh gustong-gusto nila to, lalo na ngayong tag-ulan. Napakasarap nito ipare sa sinangag na kanin, tapos may tuyo, ay talagang mapaparami ka ng kain. Ayan nga, tapos na ako maglagay sa ating hog casing, kaya naman dito ay unti-unti ko nang tayong nagbubuhol. So ganito yung way ng pagbubuhol ko or paglalako ng aming longganisa. Bali sa isang pack nga po pala ng aming longganisa mga manay ay naglalaman minsan ng 8 hanggang 9 or minsan naman 10 piraso. Depende po kasi yon sa laki ng aming hog casing. Minsan kasi yung hog casing or yung bituka ng baboy eh maliit. So kapag maliit, eh mas marami yung magagawa. Pero kapag malaki, konti lang yung magagawa na longganisa. So ayan nga po yung aking nagawa. Ayan. Then gagawa ulit tayo ng mas marami pa. Bali itong ginagawa namin is 30 kilos mga manay. So bali dito nga po pala sa aking ginagawa ay kulang pa to mga manay kasi marami po talaga kami ngayong pa-order at kaya nga hindi kami makapaglabas ng bagong flavor ng longganisa. Kaya naman sa aking mga avid customer, hintay-hintay lang po, maglalabas din po kami. Hindi kaagad kami kasi makapaggawa ng bagong flavor dahil nga eto nga, kada mag-iisip kami na gagawa kami ng bagong flavor, eh tambak po kami araw-araw ng gawain para sa aming mga customer talaga dahil yung iba, una, tinry lang muna nila, tumikim lang muna sila. Then, yun nga, nung pangalawang balik nila, bultuhan na sila kumuha at eto na nga po yung aming nagawa.
So ganito yung pagpak niya mga manay. Dati naglalagay ako ng black tray. So naisip namin na magtanggal para kahit papaano po nakakapagbawas tayo ng plastic na nasasayang. Kasi hindi naman yun kalimitan na ginagamit, natatapon lang po. So ito na nga, nakakapagpak na po tayo. Binabacuum po namin yan para mas matagal po yung lifespan ng ating produkto. At ayun nga mga manay, sa mga gusto mag-order neto, pwede kayong mag-order online. Lalagay ko po yung link ng aming page dyan po sa aming description box sa baba para po sa mga gustong mag-order. At hindi lang din po longganisa yung aming binibenta, meron din po kaming pork embutido, chicken embutido, chicken cordon bleu, pork Shanghai, at yung aming pork sisig. So marami kayong pwedeng pagpilian, pwede rin po kayong maging reseller at pwede rin kayong bumili ng retail para po matikman nyo muna. At eto nga, tapos na tayong gumawa. Siyempre, inabot na tayo dito ng ilang oras. At ayun nga mga manay, gumagawa po talaga kami gabi kasi sa umaga, nanay tayo, nanay duty, may mga batang estudyante. Kaya sa gabi po talaga kami gumagawa para mas tahimik, mas mabilis kumilos, at wala na mga batang <laughs> makukulit. So ayan nga mga manay, tapos na akong gumawa at maraming maraming salamat po sa inyong panonood. And again, sana po matry niyo po ang aming produkto, ang aming pork hamonado.